So hello guys, assalamualaikum everyone. So for today's video guys is mag-out of town na naman ang pamilya ng amo ko. At siyempre, kasama na naman kaming mga person. Aba siyempre, hindi mabubuhay ang mga Arabo na yan pag hindi kami makikita. <laughs> Charot. Paalis na kami ng mga amo ko. So habang nasa biyahe kami, nag-iisip na talaga ako. Naisip ko na talaga, na sabi ko sa sarili ko, ano na naman to, mapapagod na naman talaga kami. At habang nag-iisip ako guys, bigla akong nalungkot guys kasi biglang dumaan yung airplane dyan. Nasa Jeddah na pala kami nung time na yan. At nasabi ko sa sarili ko na sana isa ako sa mga nakasakay sa plane na yan guys, kasi uwing-uwi na talaga ako, promise. Kasi syempre, ikaw ba naman yung hindi pa nakauwi sa loob ng 6 na taon sa pamilya mo? Naku po guys, patibayan na talaga dito. Pero kaya pa naman para sa pamilya, di ba? At ayun na nga guys, hindi ko na namamalayan sa sobrang pag-iisip ko. Na yun na, natatanaw ko na ang dagat guys. Oh, palapit na ng palapit. Mamamatay na naman kami sa pagod nito. Kaya akala ninyo masaya maligo sa dagat kapag kasama ang mga amo. Hindi talaga masaya kasi nga hindi mo rin mai-enjoy ang bakasyon ninyo guys, kasi ikaw ang nagtatrabaho, sila lang talagang nag-enjoy. Hay na lang. So ayun na nga guys, sa sobrang bilis ng panahon, hindi ko na namalayan na nakarating na pala kami sa bahay ng anak ng amo ko dito sa may tabi ng dagat. O di ba ang ganda, may pa-swimming pool pang besi ninyo. <laughs> Charot. So ayun na nga guys, hindi ko na binidyohan kung paano ko pinasok yung mga gamit namin. Ayan pala yung mga gamit namin, yung nakatambak na yan. Kasi ganyan talaga guys, kapag pumupunta kami sa dagat guys, nagdadala talaga kami ng mga sarili naming gamit. May mga unan, kumot, towel, blanket guys, kasi hindi kami umaasa dito sa hotel na yan. Ayun na nga guys, nagutom kami ng mga amo ko at dahil wala kaming makain, pinagtiyagaan na lang namin yung mga dragon seeds na yan. Kasi hindi pa dumating yung mga anak ng amo ko, sila daw yung magdadala ng pagkain. Kaya ayan, kain-kain lang muna tayo dyan. Kasi bagong pagawa pa lang ang bahay ng anak ng amo ko, kaya walang pagkain yan, walang laman. Kami pa lang yung unang makakakain dyan at makakatulog sa bahay na yan. So ayun na nga guys, after 2 years, ayun, kinaumagahan, <laughs> gumising kami ng maaga para makaligo kami ng maaga habang tulog pa yung mga anak nilang lalaki. <laughs> At ayun na nga guys, kung napapansin ninyo, nakasalamin ako talaga kasi ang sakit ng araw, ang sakit sa mata, naka-sunglass ka talaga dyan kasi sobrang sakit. Ewan ko lang sa iba, pero ako nagiging ano ko na talaga yan, habit ko na yung pagsa-sunglasses kapag nasa araw ako. Oh my goodness. So dito guys, kung napapansin niyo guys, is nasa gitna ang dagat ng mga magkabilang bahay. <laughs> Paano ba sabihin? So ayan guys, yung mga kasama ko, maliligo na kami guys. So, at dapat nga magpapapicture ako sa oras na yun, pero hindi. Bakit naka-video yung camera?
So, ayun na nga guys, tapos na kami maligo kasi saglit lang naman kaming maliligo eh. Kasi nga, maghahanda pa kami ng breakfast namin kasi that time Friday, o di ba? Ayun na nga guys, sa bilis ng panahon kasi nangagutom kami guys. So yun, gutom na gutom kami, kumain kami ng mga person. <laughs> At pasensya na kayo guys kung ngayon pa ako ulit nakapag-upload kasi nga guys, sobrang busy ko at saka ewan ko kung bakit tinamaan ako ng katamaran. So hanggang dito na lang guys. Thank you for watching guys. See you on my next video. <laughs>